Uh, yellow, yellow city. mga katigang. Ito yung mga upuan namin. Okay. Ayan, number 9. Number 10. Up, and number 11. Ayan. Ito nyo naman. No, walang tao. Ayan. Oh, walang tao. Ito so, yung so, ano na. Oh, Tapos iba baba, wala. There, like wala. Kasi uh, may, may nakaano dito kanina eh. Yung sa ano. Mayroon na dito. 7 and 8 yata yun. Kanina eh yung mga kasab kasabwat ko pumunta sa ano pumunta sa restroom ito ah, nag advertisement pa ini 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 ay yung ano namin okay dok yung okay, mga katikang ganito ang sinehan dito It's a celebration of friendship and beyond. May IMAX dito pero hindi walang akong IMAX ngayon din 'yung IMAX. Spectacular fireworks show. Pixar Fest at the Disneyland Resort for a limited time. Yung IMAX wala. Nandiyan sa ano, kabilang wala wala 'yung palabas don. We <laughs> <laughs> Okay, doki okay, makakating. Bye, bye na. At nagdesisyon na kasama ko. Bye-bye.